Time check. Alas dose kinse. Naa pa ta diri sa ato ang farm karon. Atong gisubay ning ato ang tinanom nga mga balanghoy. Dagko na gid siya oh. Mao na ni siya. Kani siya, mo ni siya kamuting kahoy nga gingon nila nga lakan. Yelo ang unod ani niya. Mo ni siya oh. Kani siya, mo ni siya ang kamuting kahoy nga gitawag nila grayong. Violet ang iya ang mga palwa. Then ang iyang unod ani kolor puti. Kini siya mao ni. Dagko na siya, tagas na kayo, paingon to sa ibabaw. Naagi pagbuang Paingon na siya dito, dito paingon. Tagas na kaayo ni.